Darating na ba na himala? Naniniwala ka ba sa mga himala? Ilang beses mo nang natagpuan ang iyong sarili na nagdarasal, humihiling sa Diyos na mamagitan sa isang imposibleng sitwasyon? Marahil sa isang medical na diagnosis, isang utang na tila hindi nababayaran, o isang sakit na hindi maintindihan ng iba. Ang iyong puso ay sumisigaw, "Ama sa langit, ingatan mo ako, protektahan mo ako." Ngunit tumigil ka na ba upang pagnilayan na, kadalasan, ang mga himala ng Diyos ay nangyayari sa ating paligid araw-araw at hindi natin laging napapansin? Manatili ay amin ialamin? Pinagaling ni Jesus ang bulag, pinalakad ang paralitiko, pinarami ang mga tinapay at isda, pinatahimik ang mga bagyo. Ngunit ang pinakadakilang himala sa lahat ay ang buhay na walang hanggan na ipinagkaloob niya sa atin sa pamamagitan ng krus. Sa Marcos 1:0 verse 27, sinabi ni Jesus, "Sa mga tao ito ay imposible, ngunit hindi sa Diyos, sapagkat sa Diyos ang lahat ng bagay ay posible." Madalas tayong nabubuhay na nasasakal ng mga problema, na naniniwalang walang magbabago, ngunit ang ating Diyos ay dalubhasa sa pagbabago ng mga imposibleng sitwasyon. Isang pagbubukas ng trabaho nang ang lahat ay tila sarado, isang lunas na hindi maipaliwanag ng gamot, isang kapayapaan na sumasalakay sa puso kahit nasa gitna ng kaguluhan. Isa rin itong himala. Ang isang himala ay nasa simpleng pagkilos din ng paggising, paghinga, pagkakaroon ng panibagong araw ng buhay upang lumaban at magtiwala sa Diyos. Para magbago para nes maganda. Ang isang himala ay nangangailangan ng pananampalataya. Sa Mateo 9, versikulo 22, sinabi ni Jesus sa babaeng nagdusa ng maraming taon ng karamdaman, "Ang iyong pananampalataya ay nagligtas sa iyo." Itinuturo nito sa atin na kailangan nating maghanap, sumigaw, at magtiwala, kahit na tila walang pag-asa ang lahat. Gaano karaming mga tao ngayon ang nabubuhay ng walang pag-asa, na naniniwalang walang solusyon sa kanilang sakit? Marahil sila ay dumaranas ng kahirapan sa pananalapi, marahil sila ay nakikipaglaban sa isang sakit. Kung ginawa niya ito sa nakaraan, magagawa rin niya ito sa iyong buhay. Ngayon inaanyayahan kita na buksan ang iyong puso. Tumingin sa paligid mo, ikaw ay buhay na patunay ng mga himala. Humihinga ka, naririnig mo ang mensaheng ito, nagkakaroon ka ng pagkakataong magsimulang muli. At lahat ng nadaraan ay ang pag-ibig ng Diyos na nagpapakita mismo. Naniniwala ako na ang iyong kapangyarihan ay mas malaki kaysa sa anumang pagsusuri, anumang utang, anumang sakit. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang araw-araw na mga himala na iyong ginawa para sa akin. At dagdagan ang aking pananampalataya, upang hindi ako sumuko kahit na tila nawala ang lahat. Sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa iyo. Amen.